Ayan po guys, magbibilad na naman po tayo ng tubig guys sa sinag ng buwan. Magandang araw sa ating lahat guys, it's Weng again. Ayan po, welcome naman sa ating YouTube channel. So medyo matagal-tagal akong mag-upload ng video dahil nga busy-busy na ako sa aking pong buhay. So ayan po guys, sa mga naniniwala sa mga ganitong berto, bertud guys, no, ang paglaki ng buwan po ay marami po tayong uh, pampaswerteng pwedeng gawin dyan, no. So una guys, ito pag nakita nyo, pag full moon nyo guys, mag-wish kayo sa uh, sinag ng buwan, sa mahiwagang buwan guys, na i-wish ninyo kung anong gusto nyong kahilingan guys, na huwag nyong gagamitin na sana matupad. Dapat talaga i-claim nyo talaga, no guys, no. So marami kasing ano yan eh, uh, mga bertud ang ating mahiwagang buwan, lalo na kapag full moon guys, no. Ayan po guys, dahil sobrang laki ng buwan ngayon guys, ay gagawa tayo ng uh, ginagamit kong pang ritual, pampaswerte na tubig guys, na uh, galing sa pinagbiladan uh, ko sa sinag ng buwan. So isampol ko lang ito guys. Ito po ay tubig na galing sa gripo, medyo namula-mula pa kasi kakukuha ko lang guys, no. So ayan, bubudburan lang natin ng asin guys, no. Mas maganda kung mas marami guys para isang taon na ang gamitan. So ito guys, kasi guys ay buwanan ko lang itong ginagamit kapag ka, ano, matapos ang buwan, uh, ano na naman, uh, gagawa na naman ako ulit mga kaweng. So ayan po guys, habang nakabilad yan, uh, pwede kung may terrace ka, pwede mong ilagay sa terrace. Ayan, hayaan mo siya hanggang alas onse lang ng gabi or alas diyes. Pag alas dose na kasi guys, bawal na kasi, no. So pagka alas diyes, iligpit mo na, tapos pwede mo na siyang gamitin pagkabukas sa mga pang-ritual mo, pampaswerte mo, ilalagay sa tindahan. Ayan, syempre bago mong ano niya, dadasalan mo na yan guys. Dadasalan mo, mag-wish ka dyan bago mo ibabad dyan, hayaan mo dyan ng mga uh, hanggang alas diyes ng gabi. So ayan po, napaka-effective pong papaswerte at subok na subok ko na talaga mga kawing. Ayan, i-try nyo din po.